Ah, magandang araw mga ka-horror at welcome back nga palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Ngayon nga mga ka-horror ay tatalakayin natin sa videong ito ang napakahiwaga at sinaunang simbolo na kilala bilang Sator. Sa unang tingin mga ka-horror ay isa lamang itong kakaibang pagkakaayos ng mga salita o letra. Ngunit sa mas malalim na pag-uunawa, ito ay puno ng misteryo, karunungan at paniniwalang espiritwal. Sama-sama nating susuriin kung ano ang kahulugan nito, paano ito ginagamit sa kasaysayan, at bakit nananatili itong mahalaga hanggang ngayon. Ang Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas ay isa sa pinakamatandang misteryosong inskripsyon na natagpuan sa buong mundo. Una itong nadiskubre sa mga guho ng Pompeii sa Roma bago pa sumabog ang bulkang Vesuvius noong taong seventy-nine A D. Nang makita ito ng mga arkeologo, nagtaka sila kung bakit may ganitong kakaibang ukit. Limang salita, limang letra kada salita, nakahanay sa hugis parisukat, at kahit saan mo basahin, paunahan, pabalik, patayo o pahiga, ay hindi nababago ang anyo. Tinawag nila ito mga ka-horror na Sator Square o Banal na Square. Mula noon, naging paksa na ito ng libu-libong interpretasyon at ginamit sa relihiyon, mahika, at maging sa mga anting-anting. Sa Pilipinas, may mga antingero at albularyo na naniniwalang ito'y may taglay na kapangyarihan laban sa malas, sakit at masasamang espiritu. Kung titignan natin mga ka-horror ay simple lang ang mga salita. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Pero kapag sinimulang himayin, ay lalabas na puno pala ito ng simbolismo.
Ang Sator, mga ka-horror, ay salitang Latin na nangangahulugan ng magsasaka. Siya ang taong nagtatanim ng binhi, naghahanda ng lupa, at nagsisimula ng pag-ikot ng buhay. Sa mas mataas na antas ng interpretasyon, siya ay tumutukoy sa Diyos mismo, ang manlilikha na nagtatanim ng lahat ng bagay sa sanlibutan. Kaya't sa tuwing nababanggit ang Sator, iniisip ng iba na ito ay si Ama, ang simula at ang ugat ng lahat. Pagdating naman sa salitang arepo, mga ka-horror, ay dito nagsisimula ang kalituhan. Bakit? Kasi wala naman ito sa karaniwang Latin na salita. Ang ilan ay nagsasabing ito'y pangalan ng isang tao, isang misteryosong nilalang, o baka simbolikong magsasaka. May iba naman mga ka-horror na nagsasabi na ito'y mula sa salitang arare, na ibig sabihin ay araro. Kaya't ang arepo raw ay ang ginagamit ng magsasaka. Kung ganoon, maaari nating ipaliwanag na ang Sator ay ang magsasaka at ang arepo ay ang kanyang kasangkapan na araro. Ibig sabihin lamang nito mga ka-horror na hindi lamang siya nagtatanim, kundi may hawak siyang araro upang masimulan ang gawain. Ngunit sa pananaw ng mga mistiko, ang arepo ay maaaring hindi lamang literal na bagay, kundi paraan ng paggawa, pamamaraan ng kapalaran, o kahit pangalan ng isang mahiwagang nilalang na katuwang ng Diyos o ng tao sa kanyang paglalakbay. Ang gitnang salita naman mga ka-horror ay tinatawag na tenet. Ito'y malinaw na salitang Latin na ang ibig sabihin ay humahawak o nagtataglay. Dito, nagiging espesyal ang square dahil ang tenet ay isang perpektong palindromo. Pareho kahit saan basahin at nakaposisyon mismo sa gitna ng parisukat. Kapag iginuhit ang tenet ay bumubuo ito ng krus na binabasa pataas, pababa, pakaliwa at pakanan. Para sa mga Kristiyano, malinaw ang kahulugan. Ito ay ang krus ni Kristo, ang sentro ng pananampalataya at ang tanda ng kaligtasan. Para naman sa mga esoteriko at pilosopo, ito ang Axis Mundi, ang haligi ng mundo na nag-uugnay sa langit at lupa. Sa madaling salita, ang tenet ang nagsisilbing balance, ang lakas na humahawak sa lahat ng bagay upang manatiling buo at hindi maghiwa-hiwalay.
Ang susunod na salita naman na makikita natin mga ka-horror ay ang salitang opera. Sa Latin, ang ibig sabihin nito ay gawa, paggawa, trabaho o aksyon. Ito ang kumakatawan sa lahat ng ginagawa ng tao o maging ng Diyos sa sanlibutan. Kapag may magsasaka o sator at araro o arepo, ay natural na may gawain. Iyan ang opera. Kung walang aksyon, walang pag-usbong ng ani. Sa buhay naman ng tao, ito ang simbolo ng ating mga gawa araw-araw, mabuti man o masama. Sa relihiyon, maaari rin itong tingnan bilang mga gawa ng Diyos na nagpapanatili ng kaayusan sa sanlibutan. At ang pinakahuli na makikita natin mga ka-horror na salita ay ang tinatawag na rotas. Ito'y nangangahulugang mga gulong. Ang gulong ay sagisag ng pag-ikot, ng pag-ahon, ng kapalaran at buhay. Sa sinaunang panahon, ginagamit ang gulong bilang tanda ng walang katapusang pag-ikot. May simula at may wakas, pero laging bumabalik sa umpisa. Ibig sabihin lang nito mga ka-horror, na lahat ng bagay sa mundo ay umiikot. May buhay at kamatayan, liwanag at dilim, saya at lungkot. Isang pagpapatunay na ang buhay ng tao ay parang mundo na umiikot. Kapag pinagsama-sama ang mga salitang ito, ay mabubuo ang mensahe. Ang manlilikha o sator, sa pamamagitan ng kanyang paraan o arepo, ay siyang humahawak o tenet sa lahat ng gawain o opera at sa pag-ikot ng mundo, rotas. Simple man pakinggan, ngunit malalim ang ibig sabihin. Ipinapakita nito na mayroong mas mataas na kapangyarihan na may hawak sa ating buhay, sa ating mga gawain at sa takbo ng mundo. Walang bagay na nagaganap ng hiwalay sa kanya at lahat ay umiikot pabalik sa kanya. Ngunit bukod sa kahulugan ng mga salita, mahalaga rin ang mismong anyo ng square. Dahil ito ay palindromo, ipinapakita nito ang ideya na walang hanggan, hindi nagbabago kahit baliktarin, simbolo ng katotohanan, hindi nasisira ng oras o direksyon. Ang hugis square naman ay tanda ng balanse at kaayusan. May limang letra bawat salita at limang salita bawat linya. Ang bilang na lima ay madalas ikonekta sa limang pandama, limang sugat ni Kristo o limang elemento ng kalikasan. Kaya't para sa mga mistiko, ang square na ito ay kumakatawan sa perpektong balanse ng sanlibutan.
Sa kasaysayan mga ka-horror, iba't ibang gamit ang ibinibigay ng Sator Square. Sa Roma, madalas itong makikita sa dingding ng mga bahay na para bang pananggalang laban sa mga masasamang kapalaran. Sa medieval Europe, isinusulat ito sa mga papel at isinisilid sa bulsa o kwintas bilang proteksyon sa mga masasamang elemento o mga mapaminsalang sakit. May mga taong simbahan din na inuugnay ang salitang ito sa dasal na Ama Namin dahil kapag inayos ang mga letra, mabubuo ang salitang Pater Noster o Ama Namin sa Latin, at ang matitirang mga titik ay A at O na sumisimbolo naman sa Alpha at Omega, simula at wakas ng lahat. Sa Pilipinas naman ay may mga albularyo at antingero na gumagamit ng salitang ito. Isinusulat nila sa papel, inilalagay sa bote o inuukit sa medalyon upang magsilbing agimat laban sa malas, aswang o masasamang espiritu. Pinaniniwalaan rin na ang paulit-ulit na pagbasa ng mga salitang ito ay parang dasal na lumilikha ng proteksyon sa nagsusumamo. Kung simpleng paliwanag naman mga ka-horror, ay masasabi natin na ang Sator Square ay isang banal na puzzle. Ang limang salitang ito ay nagsisilbing paalala na may isang makapangyarihang nilalang na humahawak sa lahat ng bagay, mula sa ating gawain hanggang sa pag-ikot ng ating buhay. Ang misteryosong porma nito ay nagpapalakas ng paniniwala na ito'y may kakaibang kapangyarihan. Kaya't hanggang ngayon, kahit hindi na natin alam ang orihinal na layunin ng mga nag-ukit nito, patuloy pa rin itong ginagamit ng mga taong naniniwala sa agimat, sa proteksyon at sa mga hiwaga ng salita. Lagi nating tatandaan mga ka-horror na sa huli ay hindi na mahalaga kung tingnan ito bilang simpleng palaisipan, isang sinaunang panalangin o isang agimat. Ang mahalaga ay ang mensahe nito. Mayroong isang Sator, isang manlilikha na siyang humahawak sa lahat ng gawain at sa lahat ng pag-ikot ng ating mundo. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga video patungkol sa mga agimat at mga anting-anting. Maraming salamat po.